Morning, magpapandaw po tayo ng inumang natin kahapon. Ayan, sana po may laman. Puro ano lang po, may nahuli po ako. Minsan lang po nakahuli ng hito. Ayan, hipon, gano'n. Saka yung gurami lang po yung may laman, saka tatlong tilapia. Ayan, samahan niyo po akong pumandaw. Ayan, doon po puro sa gawi yun. At samahan niyo ako. Sana po may laman at sana hindi po mawala. Ayan, meron po kasi nangangapa rito eh. Baka mamaya nakakuha. Sana naman hindi po nakakuha. Samahan niyo po ako. Tingnan natin kung may laman o ano. Ayan, dito po ako dito namimingwit ah. Ayan, dito sa ano, doon sa po doon sa dulo. Ay, maganda po ng panahon. Ayan, maliwalas po yung panahon. Kaya lang maga pa lang, sobrang init. Sana po makahuli tayo. Pandawin po natin. Ayan, samahan niyo po ako. Ayan, ayos ko lang po yung stand. Nagtapak lang po ako para hindi maano yung ating tsinelas. Mabaon. Ayan, sana po may huli. Ayan, dito po yun, oh, sa may ano lang po sa gilid. Kasi po pagka doon ng banda ron, hindi ko po malulusong. Baka po <laughs> malunod po ako eh. Ayan, dito lang po yun, oh. Sa may gilid. <laughs> Laki oh. <laughs> Ayan po nakahuli oh. Tilapia po, saka yung hipon na malaki. <laughs> Ayan po, tilapia maliit lang. Ganyan. Saka po yung hipon, yung malaki oh. Dalawa. Ayan po, dalawa. Saka po isang hipon. Ayan, di naman na zero. <laughs> Ayan, pwede na po yan. Kaysa walang nahuli. Ayan, walang ano po yung walang tawag doon. Saka po isang tilapia ang nahuli natin. Ayan, makalawang na po yung ating ano. Ayan oh. Laki po ng hipon oh. Buhay na buhay. Saka po tilapia.
Ay, ayan. Ayan, uwi na po natin. Sa susunod na araw lang po ulit ako mag-uumang. Ayan, ano ko lang po to, pinandaw ko lang. Makahuli naman tayong hipon sa tilapia. Ayan po, ayun, yung kalabaw, ayun. Ayan po yung motor ko. Ayan. Ayan po yung motor ko. Iniwan ko lang po ron. Kahuli naman. Kala ko masisira. Tilapia po saka yung ulang. Malaki na rin po yung ulang. Alang, isang piraso lang. Ayan, ganyan lang po kalaki yung ulang, oh. Ganyan kalaki. Kaya hanggang dito na lang po yung ating video. Ay, salamat. At God bless po.